Eh, meron hong kautusan ang Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Aba.
Huwag muna kayong pupunta ng Taiwan.
Aba,
May Memorandum Circular Number 82.
nagpaplano pa naman ako pumunta ng Taiwan kasi marami daw mga binibenta ng mga ano diyan, mga apparels ng mga mura.
Ah, pwede naman.
Oh.
Kung hindi ka naman opisyal ng gobyerno, di ba?
Ah, ito yung patungkol lang sa mga opisyales ng gobyerno.
Oo, mga nanunungkulan sa pamahalaan, ha?
Ah. Ay, bakit daw?
Eh, sa ilalim po ng Memorandum Circular 82, mahigpit pong ipinagbabawal ng pamahalaan ang pagbisita, ha, at pakikipag-ugnayan ng ilang matataas na opisyal ng Pilipinas sa Taiwan.
Oh.
Kasama po dito ang presidente, vice-presidente, at lahat ng mga kalihim ng Department of Foreign Affairs at Department of National Defense.
Oh. Mm.
Ah, so high level pala ito.
Ayun, oh.
Pero kahit na pagka high level, edi mahigpit din yan. Lalo na kung sa gobyerno.
Oh.
Kasi pagka sa gobyerno ka nagtatrabaho, magpapaalam ka muna eh, di ba?
Oo naman, basta aalis ka ng bansa kasi tinatanong ng immigration yan eh.
Oo.
Kayo ho ba yung opisyal ng gobyerno? Meron ba kayong, ano yung tawag doon? Travel authority.
Ayun, may travel authority.
Travel authority. Yes.
Para ho sa mga opisyal na babiyaheng Taiwan para sa economic, trade, and investment purposes, kailangan daw ho nilang gamitin ang kanilang ordinary passport. Ha?
Ayun.
Nang hindi ho ginagamit ang kanilang titulo bilang opisyal at dapat mag-submit ng report kaugnay ng biyahe.
Mhm.
Bakit kaya? Ano namang nangyari?
Mm.
Dapat din daw hong ipaalam sa Manila Economic and Cultural Office o MECO sa Taiwan ang kanilang pagbiyahe at mahigpit na makipag-ugnayan sa tanggapan habang naroroon.
Ayun, oho.
Bakit kaya, ha?
Ayun na nga.
Pinapayagan daw ho ang mga tanggapan o opisyal ng gobyerno ng Pilipinas na tumanggap ng delegasyon mula Taiwan. Halimbawa, pupunta rito.
Oh.
Eh, pwede naman. Basta idadaan sa MECO. At kung ito ay para sa ekonomiya, kalakalan at investment, at dapat din mag-submit ng report sa MECO at DFA kaugnay ng pagbisita.
Ayun. Oho.
Pero hindi kaya parang ano ito, counterproductive dun sa mga negosyante?
Eh, ba't nga kaya? Pero parang walang paliwanag, ano?
No?
Anong dahilan?
Ito.
Oh, ang sabi?
Mahigpit din hong ipinagbabawal ang paglagda ng anumang kasunduan, memorandum of understanding, exchange of notes, at iba pang kahalintulad na dokumento sa pagitan ng opisyal ng Pilipinas at Taiwan ng walang clearance mula sa DFA at otoridad mula sa Pangulo.
Ba? Oh. Mm. Mhm.
Layon daw po nito, eto na, ang dahilan, ayusin daw ho ang sistema para masulit pa rin ng gobyerno ang mga oportunidad sa pag-unlad at pagpapalawig ng priority areas ng bansa sa investment.
Oh.
Ang memorandum daw pong ito ay alinsunod sa Executive Order Number 313 na pinirmahan noong 1987, apakatagal na, na kumikilala sa One China Policy o iisang Chinese government na nakasasakop sa ilang teritoryo kabilang ang Taiwan.
Ayun. Okay. Oh.
Una nang sinabi ng Malacañang na walang dapat ipangamba ang publiko matapos alertuhin ng AFP sa paghahanda ang militar kaugnay ng posibleng pananakop ng China sa Taiwan. So ito,
So walang kinalaman doon sa ano? Doon sa kung ano man tensyon sa Taiwan.
eh parang hindi ko maintindihan kung ano magiging reaction nyo dito, di ba?
Oo nga, no?
Para kasing mix eh. Parang ito ba ay parang sinasang-ayunan natin yung China na, oo nga, One China policy, so parang wag nating kilalanin ng Taiwan.
Oo. Oo. Oho.
Pero on the other hand, ay ito ba ay dahil sa merong pangamba sa may tensyon, di ba?
May tensyon nga. Kung sinasabi man na lang may tensyon.
Oo.
Kasi parang tayo lang may sasabing tensyon doon. Yung mga taga-Taiwan, mga Pilipino nandun.
Wala naman eh.
Wala naman silang maramdaman tensyon daw.
O kaya nga.
Di ba?
So parang hindi ko maintindihan kung para.
Kasi doon sa memorandum, hindi tinukoy kung ano talagang pangunahing layunin, no? Kung bakit nagbawal na ganun.
Ang sinasabi dito ay para daw paigtingin yung One China policy.
Oh. Eh dati naman eh. Hindi naman ibig sabihin pumunta tayo doon eh. Para bang, di ba?
Oo nga, tama. Oo nga. Parang hindi ko nga maintindihan kung bakit may ganito pa. No? At bawal pumunta doon ang presidente, vice president, Secretary of Foreign Affairs at Secretary of National Defense.
Oo. Oo. So pag pumunta ba siya doon, parang kinikilala na lang isang tanging, sabihin, bukod na bansa at hindi isang, di ba?
Na parang gano'n nga ililitaw. Parang gano'n nga rin.
Hindi pagkilala sa China, doon sa umiiral na One China policy. Ganun ba ibig sabihin? So kung pupunta sila in private capacity, hindi bilang isang public official.
Hindi ko Oo, yun nga, yun. Oo, yun ang sinasabi dito. Parang malalim, ano?
Ayun.
Parang mahirap intindihin, ano?
O yun na nga eh. Oo. Di bale, ipatanong natin kay Attorney Claire bukas.
Ah, hindi pa ba ito na itatanong?
Hindi pa yata.
Kasi nag-press con sila kanina eh.
Eden, pakitanong mo nga. Hindi, wag na ikaw, Eden. Si ano. <laughs>
<laughs>
Den, ipasa mo sa iba. Si Kuya Alvin Baltasar. Si Kuya Alvin.
Ah, oo.
Mabait siya si Kuya Alvin. Ano, ha?
Oo.
Barkada natin yan. Ipakitanong mo nga, kumbaga expound nyo lang. Simple lang, paki-expound nyo lang po yung memorandum.
Para mas maintindihan natin, di ba?
Ayan, opo.
Oo.
Para lang ho maunawaan natin ano ba talaga ang layunin ng pagbabawal ng Pangulo sa pagpunta po ng mga government official dyan sa bahagi ng Taiwan.
Yes.
Ayan.